Oo, yes. Nagbisita tayo ng mga kaibigan at kakilala natin dito sa Mati City at binisita natin yung mga namatay dahil sa lindol. Yung dalawa, dinala na sa kanilang municipality. Tapos yung isa na nandito ay tiga Davao City. So tinulungan natin sila para maayos yung pagbiyahe nung kanilang mahal sa buhay galing dito sa Mati City papunta ng Davao City para sa kanyang burol.
Ma'am, ano yung panawagan natin sa publiko, ma'am, na laging maging handa sa lindol at anumang sakuna?
Oh yes, oo. Napakahalaga. Na-experience ko, no, yung aftershocks doon sa Cebu, sa Bogo, sa Medellin, at na-experience ko din yung lindol kahapon sa Davao City. Napakahalaga talaga ng presence of mind na huwag kang mataranta. Mahalaga na maalala mo yung duck, cover, and hold. At kung pwede nang tumayo para lumabas, kung safe na tumayo, lumabas, ay lumabas kayo sa open area, open space. So mahalaga talaga yon na hindi mo makalimutan kung ano yung mga dapat mong gawin pag nandyan na yung lindol. Mahalaga din yung go bag na sa experience ko kahapon ay dapat merong go bag sa labas ng pinto ng bahay para pagtakbo mo, dala mo yung go bag mo. Dahil sa aking karanasan kahapon sa dalawang lindol, wala talaga akong nadala. Kahit cellphone ko, hindi ko na siya nadala nung paglabas namin, pagtakbo namin palabas ng bahay. Tapos nangailangan ako ng towel doon sa labas at wala akong kahit anumang gamit na ano na magamit doon sa labas sa open space. So napakahalaga ng go bag na yon na nakalagay doon yung mga posibleng kailangan ninyo kapag kayo ay lumikas dahil sa lindol.
Brin, go ahead po.
VP, any reaction, any comment sa pag-reject ng ICC sa request na interim release kay former President Rodrigo Duterte po?
Oh yes, i-hold ko na lang muna, ma'am, yung comment ko dito sa ICC case, no? Kasi kailangan natin maki-empathize and maki-empathize sa mga nabiktima ng lindol at mag-sympathize doon sa mga namatayan. So mamaya ko na sagutin at magbigay ng komento sa ICC at sa iba pang mga issues.
Reaction din po sa pagkakatalaga kay Secretary Remulla sa Ombudsman po.
Kasi sabi niya, sisilipin daw niya yung SALN mo po.
Oh, wag na niya silipin, <laughs> Diyos ko. Wag na niya silipin, no? Ilagay na niya sa harap niya at pag-aralan na niya ng maayos kung ano man yung gusto niyang gawin. Ipagpasa Diyos na lang natin siya at ang kanyang mga gagawin bilang ombudsman.
Pabor ka ba na italaga siyang ombudsman sa kanyang pwesto ngayon?
Kung ako presidente, hindi siya ang i-appoint ko na ombudsman.
VP, na-relieve din si Colonel Lachica. Any comment?
Oh, yes. Oo, nagbigay na ng statement ang Office of the Vice President regarding sa relief ni Colonel Raymond Dante Lachica.
May plano ngayon ng House of Representatives na ibalik doon sa 2025 budget mo na 700 million ang OVP dahil sa hindi pagdalo mo doon sa plenary po. Anong comment mo dito?
Sige, i-postpone ko na lang muna ang comment ko sa budget. Hindi naman na mahalaga yung pera sa panahon ngayon dahil ang mas mahalaga ngayon ay yung maibsan yung lungkot, yung takot na ng mga tao dahil sa mga pangyayari na lindol, pagbaha, bagyo.
VP, last na lang. Kumusta si former President Rodrigo Duterte? Kailan kayo huling nag-usap at anong napag-usapan niyo?
Sige, unahin na muna natin siguro yung mga biktima ng mga sakuna. Sa ngayon, bigay ko yung mga comments ko sa mga susunod na araw. Oh.
Mensahe na lang po sa mga affected residents po ng lindol dito sa Davao Region po.
Yes, oo. Sa mga kababayan namin na apektado ng malakas na paglindol dito sa Davao Region at sa iba pang mga lugar dito sa Mindanao, kasama na rin yung mga naapektuhan ng lindol sa Baguio at sa Cebu. Napakahalaga talaga, ulitin ko, na yung presence of mind kapag nandyan na nangyayari na yung lindol, huwag natin kalimutan yung mga itinuro sa atin ng ating mga disaster councils at napakahalaga ng ating go bag na nandyan sa labas ng pinto or nasa labas ng bahay para pag likas natin ay mahila, mabira nato siya dayon, madala nato.